Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga viewers at saka mga subscribers, pasensya na po kayo, hindi tayo nakapag-upload kasi busy-busy pa ako. So sa nagtatanong sa akin kung sa 600 na feeds, kung ilan ang ipapakain ko na feeds. So isang balde lang, idol, kasi hindi pa po tayo nagkulong.
Ganyan kalaki na balde, idol, mga 2 galon yung karga niya kung sa tubig natin pagbabasihan. Hindi pa po tayo nagkulong kaya alalay-alalay lang po ito. Marami na po na nagtatanim dito pero mayroon pang hindi nakatanim. So siya nga pala, naglipat na po tayo mga kadakers. Ito, nilagyan natin ng pukot sa Bisaya or lambat para may proteksyon sila sawa yung mga alagang itik natin. So makikita nyo dito na malapit na po magtanim, pero yung iba nakatanim na at mahigit na sa isang buwan yung iba, yung pinapapakita ko dito. So yung iba bakante yan. So dito tayo sa abandon na bahay. Yan na po mga kadakers, yung sa paligid ng kinukulungan natin ng alaga natin. So lahat yan may tanim na. Pero yung dito banda hindi pa masyado malaki. Mga nasa 2 linggo pa yan. Pero doon sa bandang malayo, mahigit na yan isang buwan. So malapit na tayong magkulong ng alaga natin kasi darating na yung siho natin.
Yan. Ikukulong ko na sila basta magdarating na yung siho natin kasi hindi ko mapukusan yung siho kapag mayroon malalaki na ipapagala. So mga kadakers, ito na po yung una nating deliver sa taon na 2024. At ito po ang sa sunod ay pangalawa. Paliit ng paliit. So ito ang pangatlo nating deliver. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching. Salamat pala kay Madam sa t-shirt sa RKL Balot Store sa Santa Josefa, Agusan del Sur.